Ay, maayong morning natong tanan. Maayo lang gyapon bisag mahal kayong isda. Dili makaon ng presyo. <laughs> So ang technique sad nato niani ron, maghuwat-huwat ta kung tiwasuno na lang ang isda kay para mahangyo na nato. Kay kung daghan pa sila isda, sus, magpaugat pa jud sila presyo oy, kay syempre naman mamawi sad sila kay perti laging taas ron sa presyo tungod siguro sa bati nga panahon. So maghuwat-huwat ta nga gamay na lang, magtuyok ta ani hangtod malipong ta. Magtuyok suroy kung kinsay gamay na lang <laughs> ang isda niya atong hangyoon, madana jud na sa hangyo. So mao jud nay teknik karon kung mahal ang isda sa parehas nato nga mga manindahay og isda para makakumpra ta og presyong mahatod sa nato sa mga suki, mga sakto sa mga affordable ba sa ilang bulsa. So dinhi na lang ta ko mga guys. Thank you very much for watching. Follow, like, and share sa lola niyo, nagpiling vlogger.